Good morning mga buddy, sa mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, dyan, samahan niyo po kami. Uh, pupunta po kami ngayon doon sa clinic. At uh, dadaanan namin sa clinic mga buddy kasi wala pang ano, wala pang chat doon sa result ng x-ray uh, laboratory ni Kuya Jonathan. So yun yung gagamitin po natin para ma-endorse sila sa D S W D. May kisuyo tayo kay Kuya Renji kasi sa kanya po yung, siya po kasi yung naglakad mga buddy. So yan, samahan niyo po kami mga buddy. Pansamantala, uh, pupunta muna kami ni Buddy Tony kila Boss Maki kasi nag-chat si Boss Maki, may titignan daw siyang sasakyan. At uh, yan para magamit sa mga naiisip namin ano mga buddy, mag-umpisa ng maliit na pangkabuhayan ba, kumbaga pang business. So yan, samahan niyo po kami mga buddy.
Hindi pa diniretso.
Hindi kasi may ano siya eh.
Yung apat dapat.
Roof. Sunroof.
Apat dapat sa ano.
Ngayon, ginawang yero to. Oo, yun. Minasilya lang na uh, salamin.
Sumabog yung sumabog yung masilya.
Nakasalamin pa rin. Nasa yan sa mga salamin niya.
Oh, minasilya ang salamin.
Kaya hindi dumikit.
Sinama?
Mm.
Kaya hindi dumikit ano.
Sayang.
Kaya, kaya nagkaganyan yun.
Wala pa mag-
Mm.
Nagasilya rin.
Masag ang salamin yan pag tinanggal ang masilya niyan.
Lumobo.
Nabiyahe ko sa dati Bicol yan.
Kinacheck na loob na ba?
Ah, may Bicol.
Yan. Alright, so ayan mga buddy. Nari na tayo. Kaya okay lang, ganun talaga ang buhay ng ano.
Ganun talaga.
Naghahanap tayo ng kahit pa paano na magagamit na hindi pa ano, hindi pa para sa amin talaga. Kaya kung baka may mga meron kayo dyan na hindi nyo na nagagamit, baka pwede namin tignan at uh, pauwi na po kami. Yan mga buddy, dito na tayo sa bahay at yan nga, galing tayong Laguna mga buddy at din kila Boss Maki at hindi po nagkaigi yung... So yun mga buddy, at yun nga, kaninang umaga, nakasuyo ako kay Kuya Renji kung ano na po resulta nung ano, x-ray ni Kuya Jonathan. At sabi niya sa akin, nakisuyo po ako sa kanya na baka pwedeng puntahan kasi wala pa po kami na-receive na text doon sa result, eh, ilang araw na po yun. Magdadalawang araw na, eh, yun po yung iniintay natin para ma-endorse po sila sa D S W D sa lalong mas madaling panahon. At yun nga po mga, mga buddy, nakisuyo ako kay Kuya, ay, kay Kuya Renji kasi medyo <laughs> sumama yung pakiramdam ko, gawa na naambunan siguro mga buddy. At yan, buti nga nawala-wala din mga buddy. At sabi niya wala din daw nag-text sa kanya, pero Kaninang hapon mga buddy, uh, pinuntahan niya ata. Kaya yun, uh, meron pong ano, meron, meron na pong result. So hindi rin namin maintindihan kung ano yung result mga buddy kasi ipapabasa pa yun. So insert ko na lang dito mga buddy yung result at paki panoorin niyo po sa ano, sa vlog ni Kuya Renji yung yung kabuuan mga buddy para at least mas maintindihan niyo po kasi siya po yung naglakad mga buddy kasi kami pumunta kami kanina sa Laguna. So yun, ito yung ano mga buddy, ito yung result. Uh, hindi ko po alam kung ano yan. <laughs> Hindi naman po tayo kasi ano maalam sa ganyan mga buddy. Kung may ma-idea po kayo, pwede niyo pong i ano dyan sa baba. I-comment niyo sa baba para um, actionan po natin kung ano pwede nating magawa sila sa lalong mas madaling panahon mga buddy. At yan, panoorin niyo po yung kabuuang vlog kay Kuya Renji po. Yun po yung result mga buddy. So, ayun, salamat po sa walang sawang suporta. At yun, sana panalangin natin na bumuti din sila yung mag-ina at mapaayos sila. So, ayun mga buddy, salamat at hanggang sa muli. Uh, ano po tayo, salamat sa walang sawang suporta.